Ayun, magandang umaga mga master. So, bali ngayon, mag-unboxing tayo ng ating order na dumating. So, eto siya. Kaka-deliver lang nito. Ayan, buksan natin. Tingnan natin kung ayos ba yung item.
Combine diversity and unity into a single strong identity. Goodbye, dear friend.
Was a pioneer in Southeast Asia, paving the way for development and unity. His loss is irreplaceable. Philippines was one of our closest friends, sharing values. Rest easy, my dear friend. The Philippine athlete has left a scar on the global community. Their kindness, bravery, and resilience will be deeply missed. What are your thoughts on this unimaginable loss? Share your reactions in the comments below. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe for more Country Ball stories and discussions. See you next time.
So yun, pagkabukas pa lang, ang una kong napansin ay yung plug niya. So magkaiba sa dating item na ino-order natin. So ito yung latest na labas. Ayan. So mabigat siya mga master. Ayan, meron siyang panghigpit at meron din siyang handle. Ayan, safety handle mga master. So ayan, lagay natin. So ito yung kanyang manual. Ayan. At meron din siyang cover. Ayan, yan yung guard niya. So ilagay natin para kompleto siya. Ayan, so kuha lang tayo ng screw. Ayan, ilagay na natin mga master. Ayan, so okay na mga master. So maganda siya. Ayan. So dito sa part na to natatanggal siya. Ayan, dito sa may pasingawan niya. So i-compare natin yung bigat sa dati or sa isa nating angle grinder. Ayan. So parehas lang yung bigat. So maganda siya mga master. Sa bigat pa lang makikita mo na or mare-recognize mo na okay siya. So meron pa tayong dalawa dito. Yung isa sira, yung isa okay pa. So kailangan talaga natin pagka nagkasabay-sabay yung ating mga proyekto.